Great morning! Welcome sa Lancaster New City. I am your agent Gracia at kapitbahay dito sa Lancaster. Nandito po tayo ngayon sa REDFERN three. Bali, ang mga bahay po natin dito ay Adelle Townhouse. At yan pong mga color green na yan ang atin pong Adelle. With fence and gate na po ito upon turnover. Bali, si client natin is nagpa- nagpa-reserve po sila two years ago. Pre-selling po yung mga unit before and then nag-antay sila ng dalawang taon. Two years po nilang hinulugan yung kanilang down payment. At ngayon, ayan, congratulations sa ating client. Ayan, acceptance na, turnover na ng kanila pong bahay. Sa mga naghahanap po ng house and lot, pre-selling po or R F O, ayan, message nyo po ako, free tripping po tayo everyday. Para mas maganda po na makita ninyo yung actual location and then yung mismong bahay po na gusto po ninyong i-avail. Ang atin po palang Adelle ay four bedrooms po and then two toilet and bath with one car garage. Sa mga client po natin na gustong kumuha ng Adelle Townhouse, ang available po natin ngayon is mga ready for occupancy na. Ayan, may mga nag-o-open po minsan na slot, gawa na po yung bahay, so twelve months to pay po yung down payment natin. Pero kung kaya nyo pong i-full down na yung D P, mas maganda para ma-turn over na po sa inyo kaagad ang bahay. Napakaganda ng Adelle Townhouse natin. Ang bedrooms po nito meron sa baba and then yung tatlo po nasa taas. Four bedroom siya and then toilet and bath meron tayo sa baba, meron din po tayo sa taas. Sa mga gusto pong mag-avail ng atin pong bahay at lupa dito sa Lancaster New City sa Cavite, yan, message nyo lang po ako, free tripping po tayo everyday. Mas maganda na makita nyo po yung mismong bahay, yung location, dahil bahay nyo po ito, investment to. So, mas maganda talaga na ma-check nyo po muna. At sa mga homeowner natin na nakabili ng bahay dito sa Lancaster, especially mga O F W na hindi pa na bibisita yung kanilang bahay, kung meron po kayong request, pwede nyo po akong i-message or mag-comment po kayo dito sa atin pong video para kung halimbawa madaanan po namin yung inyo pong bahay dito sa Lancaster, pwede ko pong isama sa next vlog po natin. Mabidyohan or mapicturan man lang natin at makita ninyo yung inyong pinaghirapan dito na bahay sa Pilipinas. Yan, eto na po yung ating REDFERN. REDFERN three, yung mga Adelle Townhouse natin. Gawa na po lahat dito.
Ayan. So, sa mga mga magto-turnover na ng bahay dito, welcome po kayo sa Lancaster New City. And um, kita-kits po sa susunod. Ayan, thank you for watching. Dito na po natatapos ang ating video. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. Ingat po kayo lagi. Bye-bye!